Ma'am, ma'am, sir, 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 ulo, ulo, sir.
No questions, guys. Just a quick statement from the president.
Ah, good morning. Good morning sa inyo lahat. Ay, nandito tayo ay inspection ko ang isa sa pinakamalaking proyekto na ginagawa natin para sa, sa ilalim ng Department of Transportation para sa ating mga commuter.
Ate, ate, ulo.
Ito yung ating uh, subway project na papaabutin natin hanggang itong phase na ito, hanggang Valenzuela. Ngayon, pagka nabuo na ito, ang travel time mula sa Valenzuela hanggang sa airport ay sa kasalukuyan, mga dalawang oras yan eh. Dalawang oras kalahati. Kaya mababawasan yan ang mga forty minutes na lang. Kaya napaka, napakalaking bagay pag nabuo natin ito. Nakikita ko naman na uh, dun sa tinignan namin yung machine na, na, na talagang humuhukay. At uh, maayos naman ang patakbo, lalo-lalo na ng ating mga Japanese engineer. Nandito si uh, Ambassador ng Japan at uh, siya yung uh, siyang uh, namamahala para tiyakin na magandang trabaho. At masasabi ko naman, napakagandang trabaho na kanilang ginagawa. Sana matapos natin ito by uh, hanggang sa Valenzuela. Baka matapos natin ito twenty-eight. Uh, baka pwede nang, pwede nang i-inaugurate uh, two thousand twenty-eight. Basta tingnan natin. Eh, lahat naman ay nag-agree na kailangan na bilisan na mabuti lahat ng gusto dahil ang mga, ang mga uh, ating mga commuter ay uh, para naman maging mas maginhawa ang kanilang pag-commute. So, patuloy natin ginagawa, napaka-impressive. Impressive talaga ito kung titingnan ninyo. Isipin nyo kung gaano kabigat yung engineering na dinadala nila dito. But the Japanese do that the best. I think in the whole world, it is recognized that the Japanese are the one of the top uh, when it comes to heavy engineering and construction, uh, uh, construction projects such as this. Kaya uh, I think we have picked the right partner, uh, and I'm very happy to see the progress that's being made. And I thank, at saka nakakatuwa dahil yung uh, mga Japanese lamang na nandito ay yung talagang espesyalista. Ngunit, hindi lang sila nandito, tinuturuan, tinuturuan din ang ating mga engineer. At kung makita ninyo dun sa loob, uh, isa lang, dalawa lang ang uh, supervisor na Hapon, karamihan ng mga nagtatrabaho, puro Pilipino na. This is, once again, uh, I am uh, uh, I am not surprised dahil kayang-kaya naman talaga ng Pilipino yan, basta maturuan ng mabuti. Kaya uh, I, uh, I urge everyone to keep going, and uh, we look forward to uh, the day when we can say na nasakyan na natin yung subway sa Pilipinas. We have uh, taken the tube to go to work.
Thank you, sir.
Okay.
Thank you, sir.
Sige, maraming Siyang, uh, siyang, siyang in charge dito, and that is why she is the, and uh, that is when she has been, she has been with this project uh, from the very start. At uh, siya ang nag-explain sa atin dahil uh, alam na niya lahat. Uh, magaling, magaling talaga. Kaya nasabi ko, magaling talaga ang Pinoy. Alright, sige, maraming salamat.
Thank you, everyone.
Guys, guys, excuse me, excuse me.
See you on Friday. Thank you, guys. Thank you, everybody.
Kuya naman.
Ah, hindi ka na nakita. Akala ko ikaw.